So, yun, magandang araw, mga kalapatids. Ngayon lang ulit tayo nakapag-update sa ating Facebook page. So, update pala natin yung ating kulungan. Ito. Ayan. Yan, kukunti na nga pala yung ating ibon. Ayan. Yan na lang ang ating ibon, kaunti na. Bali, sinama nga pala tayo na itong lumipas na ano, buwan. Eh, marami nga sa ating ano, na pesting ibon. So, yan na lang ang mga survivor natin. Ayan, mga pang summer. Ayan na lang ang natira. So, yun. Ito nga pala yung ating ano, box perch. Bali, nilagyan natin to ng bali, apat na kwarto sa ibabaw. Yan, ito. Yan yung ating loop. Ito yung pasukan nila. Ayan. So, yan. Ayan ang update sa ating kulungan. Di nga pala tayo nakapaglaro ngayon, gawa ng inangat natin to. Pero napatapos natin ang training ito, yung lap winner natin na itong sprint race. Tapos, hindi na natin na-derby ngayong South. Gawa ng naglipat nga tayo ng kulungan. Bali, eh, wala na pala nakakulong doon sa ilalim. Ito. Lahat nandito na sila, oh. Ano na lang sila? Bali, walong piraso. Yan, walong piraso na lang ating ibon. Yan. Bali na, mabilis naman tayong, ano, makapagparami ng ibon. Yan ang ating kulungan. So, yun, update, update na lang ulit tayo, mga kalapatids. Good luck sa may mga race ngayon. So, yun, dito na natin tatapusin ang ating video. Yan ang update sa ating kulungan.